Ayan, Suzuki Swift M sixteen. Mababa yung minor. Ge, aircon mo. Ayan. Gumana na yung aircon. Tumaas na ng konti. Pero mababa pa rin. Ah, malakas ang makina nito. Sige tayo, patay na tayo. Mababa masyado. Ayan o. Okay, mababa. Parang nasa six hundred o five hundred. Ah, patay mo na tayo. Linis throttle. Sige tayo. Tanggalin mo na to tayo para ma-reset natin.
Pumugahan mo lang.
Magaan lang yan.
Oh.
Ayan, tanggal na. Silipin natin.
Ay, dumi oh.
Dumi.
Hindi ko na tinanggal itong ano.
Ito, ganyan na lang.
Ayan. Para ano. Paano yan? Ibubuka mo yan?
Okay lang yan.
Para tumaas sa minor. Kasi mababa.
Ito, pag nagbago to, nasa sa atin yan kung bubuksan pa natin yung likod. Diba tayo? O tatanggalin natin yung throttle. Dahil nakatanggal yung terminal ng battery, pwede naman natin tong buksan.
Tanggalin na lang kaya. Madali, apat na tornilyo lang naman.
Oo. Para masilip.
Ah, pwede silip. Si boss, ayaw ni boss yung silip.
Oo.
Ganun din eh.
Hayaan mo siya.
Hindi rin pwede doon.
Tagal-tagal ko na nagbubukas ng throttle eh.
Hindi rin pwede.
Hindi naman ako nagkakaproblema.
Hindi pwede ito lang.
Huwag mo nang paipit. Ayan. Kailangan yung gap niya, yun sa bawat kanto, matanggal yung dumi. Yun, linis na oh. Yung kanto na yan, meron pa konti, pero mukhang malinis-linis na rin. Yung gap niya natanggal na yung kanto na dumi. So okay na to, subok natin.
Takip.
Takip tayo, takip. Nasa tao naman yan eh. Kung halimbawa, servicean talaga, linisin yung throttle,
Ano
tatanggalin natin.
Ako mo lang naman.
Pahawak nga ako tay.
Kung ayos naman eh.
Pahawak ako ng ano, kabila. Hindi, hindi yung clamp. Hawakan mo yung clamp para di matras.
Ang tambutso.
Ah, kaya tumutunog ang tambutso kasi bababa.
Hindi, ano yun? Yung damper.
Ha?
Yung bumper.
Tumutunog?
Hmm. Ito, tanggalin din natin tong mass airflow. Para masilip na rin natin kasi yung filter niya, tingnan mo, ang dumi. Dapat nga bugahan ng hangin yan eh.
Tanggalin ko.
Hmm, pwede naman.
Filter.
Hmm.
Wala.
Tingnan natin kung madumi. Kasi marumi to, palagay ko. Yan, madumi tay.
Ha?
Kailangan linis. Ito yung intake air. Ayan, nabuga na natin, ano. Bale, kapag ka nagbuga tayo, dito lang. Tapos ito sa loob, yung dalawa. Yung hot wire. Gamit lang tayo ng mass airflow cleaner. Buga natin, tapos patuyuin lang maigi. Bago natin isalpak. Ayan. Ito, hindi naman talaga alin yung nakalagay nito eh. Philip lang dapat to eh, pero binago na kasi to.
Lagay ko ng baterya.
Hmm.
Testing.
Tapos, gagawin natin dito, hindi na muna natin papastartin to. Off on muna para mag self-test yung throttle body. Kasi mag-engage, engage yan eh. Gagalaw-galaw. Self-test yung tawag doon. On, off, on. Kanina yung R P M parang nasa five hundred. Nasa gitna nito. Bagsak talaga. Dapat pag pinaandar natin yung R P M ay nandito sa, uh, dalawang guhit. Diyan lang. Tapos nakataas ng konti. Bandang gitna. Okay? Pag in-aircon.
Wala.
Start natin.
Wala mataas?
Hindi, okay lang. Mamaya tingnan natin. Kasi may gasolina ay throttle cleaner tayong na-spray eh.
Ayan.
Yan, dapat di bumaba yan hanggang dito.
Mababa ba kanina?
Mababa yun. Pero ito, tingnan muna natin. Pero yan, mukhang okay na siya. Tapos aircon natin. Um, Lower. Tapos A C. Yan, gumana na yung A C. Yan, ayos yung minor. Yan, di ba? Mataas na. Punta tayo sa labas. Yun. Hindi na mababa. Alright. So, ang gagawin natin dito, babugahan pa. Nakalimutan pala natin. Kasi kahit na nalinis na natin yung throttle tsaka yung, uh, mass airflow, itong filter ay madumi pa rin. Yun, magkukos ng pagdumi ulit. So, kailangan natin bugahan to. Okay, goods na. Ayun, oh. Kanina, pagalaw-galaw yung makina. Lalo na kapag naka-aircon. Yan, maintain na, oh. All goods. Yan, accelerator. Hmm, lakas. Hmm. Okay, goods.